Welcome to my YouTube channel. Ayan, ito guys yung aking lulutuin ngayong gabi. Pork tenderloin, gulay, ayan, chicken, at saka turon. Ayan, panghimagas namin guys. Ayan, tatanggalin ko muna to guys, tong part na matigas na to, bago ko siya timplahan. Ayan, tinatanggalan ko na nga guys itong matigas. Ayan guys, tapos na, timpla na natin. Ito yung aking gagamitin. Ayan, masarap kasi ito pag ito yung nilalagay dito sa ano, sa pork, parang steak. Ayan, ganito lang guys. I-rub lang natin tong salt and pepper dito sa tenderloin. Ayan guys, tapos na. I-set aside ko muna to ng one hour dito sa ref. Tapos, ito naman chicken guys, ay hiwain ko lang to, hiwain ko lang siya sa dalawa. Kasi masyadong malaki. Ayan. Ayan, timpla natin guys ng patis. Ayan, konti lang patis. Ay, naparami. My goodness. And then, lagyan natin ng konting black vinegar. Lagyan natin ng shallots. Ito guys ay ano, sibuyas na na ginisa. Ano yun? Ano ba ito? Ang sibuyas, sibuyas siya guys. Naluto na. Ayan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos, mix natin. After i-mix, lagyan natin ng cornstarch. Ayan, cornstarch. Mix ulit natin. Ayan guys, set aside ko muna at ilalagay ko lang ulit to sa ref. Meron naman ako guys dito ng chicken. Ihalo ko to sa gulay. Ayan, iwain ko lang to ng maliliit. Oops, sorry ko. Ganito lang kaliit guys. Ayan guys, ready na ako magluto. Ayan, magluto na tayo. Ayan, unahin ko muna guys itong gulay. Lagyan natin ang alugbati.
Dito na din
Lagyan natin guys ng oyster sauce. Lagyan natin guys ng paminta.
Pamiyok siya ng mga idol na.
Ayan, check naman natin guys itong pork. Ayan, balik rin natin. Ayan, ito na guys ang gulay. Ayan, iprito ko na rin guys itong chicken. Magandang ilagay sa freezer guys yung chicken kasi mas crispy siya. Ayan, kahit mga thirty minutes lang ilagay nyo sa freezer. Ayan, bago nyo lutuin.
Luto na rin guys tong pork tenderloin. Yan, hiwain na natin. Ito na guys. Ito na yung aking mga nalutong ulam at saka turon. Thanks for watching.